Good morning, boys and
Si Manggi. Isa yan. All access.
Sobrang relax, wala akong baby mama. Buhay ko action at comedy, sa'yo drama. Mabigat ang dala mong bag, sa'kin light. Makulay aking sine, minsan black and white. Kanta ko ay kinig.
Ayaw, makarin. 7-Eleven. Dito na kami sa Elorde Sports Center. Kasama na namin yung main event. Saka si Manggi ko. Yan. Kukuha siya ng belt ngayon. Isa yan. Kuha ng belt ng tropa.
Kapos lagi ang oras, kulang ang 24. Kung nasaan ang pera, dun ako nag-teleport. Pagising ko, check agad ang mga messages. Ako ay super para ako merong S sa chest.
Boss, buko pie, mainit pa. Sir, buko pie. Sir, buko pie. Oh. Buy one, take one. Kain masarap. Makakain na yung fighter namin, oh. Boxer 1. Lods, eh mga Lods, si Boxer 1. Putang ina. Ay. Sep. Sep. Kalamayin mo, Manggi ko. Kalamayin mo.
In the red corner.
Nice! Boom!
Nice! Oh! Nice one! Nice. Good! Good na ilaw, Carlo! Sa kalupa! Yan! Laruin mo! Nice one! Yan! Nice one! Nice one!
Isa pang round.
Now the winner by point, red corner. Again.
Ilan sa'yo, sir? Ilan sa'yo? Mainit pa. Tata Woods. Padala niyo. Basura yun. <laughs> Meron yun.
Tropa mo yan?
Oh.
Yung ano? Food Panda?
Ginago mo.
And it took a long time bago pa makarecord. Konsinti ka kung merong nagawang mali.
Oo na, sige na. Tama ka naman palagi.
Inaamin ko noon na minahal nga kita,
Pero ngayon, binabawi ko na. Stupid! Ayun yun.
Ang magmahal na ganito. Ganun.